Naglalako to. Naglalako to. Bakit? May parang nahanap, may nahanap siya. Pepe Mascara. So ayan mga tol, magandang magandang hapon. Ah, ito, ah, kung nakaka kung napanood niyo po yung video kahapon, no? So nung paglabas ko dun sa portal nila, so hindi ko na videohan yung yung portal. Hindi ko na videohan na may lumabas na portal. So yun pala yung uh, palabas, no? Pauwi dito sa lugar namin. So buti lang din nakauwi ako. Tsaka so ito, gaya ng mga sinabi nila na kay Junjie daw, andun daw yung dalawang ano, dalawang itlog kay Junjie din. So ibig sabihin nito, so dalawa kami na ina inanuhan ng misyon, no? Yun lang. Parang may muta ako. Ah, hindi pala. Ah, meron wala. Ano, wala. So yun. Dalawa kami na binigyan ng misyon ni Junjie. So hindi ko alam to ah. So ito, uh, pupuntahan ko na lang siguro si Junjie. Dahil nandito naman kami sa ako sa aming uh, ating lugar, uh, lugar namin. Uh, ipuprobe natin kung andun ba talaga yung, pero nakita ko naman yung dalawang itlog, Junjie. So ang akin lang naman ay puntahan para makita din yung dalawang itlog, no? So hindi ko na pwedeng kunin yun kasi sa kanya naman yun. Ah, uh, ito pag nabuo na lang siguro yung uh, sampung sampung bola, Depende lang kung anong plano ng diwata na yung si Kiriko ba yun? Yung sabi na doon, Kiriko. At saka yung kaibigan kong nakaitim, no? Anong plano nila kasi sabi nga, nga daw nila doon ay uh, pag nabuo yung sampu, may gantimpala daw kaming maibigay sa kanila. O may gantimpala silang ibigay sa amin na hindi daw basta-basta ng kapangyarihan. Yun ang masabi nila. So ang kami ay siyempre binigyan nila kami ng mission, di gagawin namin, no? So sana mga tol, uh, tulungan nyo kami na mahanap pa yung, kasi sa akin mga tol, may tatlo na akong nakuha, hmm? May tatlo. So ibig sabihin kay Junjie dalawa. So ano na lang, uh, lima. Lima na lang ang uh, bubuuhin namin. Tsaka sana matapos na ito. So yun nga pala mga tol, no, kasi si Johnny, andito naman ako sa lugar namin. So si Johnny nga pala, nakita doon sa video na parang tinatraidor siya ni Pepe, no? Pepeng maskara. So natin itong ano natin, itong mahiwagang shades. So yun mga tol, ah, uh, hahanapin ko muna ngayon. Pagkatapos nito, pupuntahan ko si Junjie doon sa kanila, no? Sa kanilang bahay. So hindi muna ako dumiretso kay Junjie kasi try kong hanapin muna si uh, Johnny. Kasi so meron naman tayong taglay na hindi naman gaanong malakas na kapangyarihan, pero at least magagamit na rin, no? Kaya dito ngayon nagbabaka sakali na makita si Junjie. Ah, hindi, no, si uh, aray ko, makita si aray, makita si Johnny, di ba? Eh, mga tol, hindi ko talaga naintindihan ang mga nangyayari, no? Shoutout nga pala kay Sir Dot Dot, no? Sir Dot Dot, kay Kay kang, from Canada. Ano sino ba yun? Canada ba yun? Yung nag lagi nag ano sa akin, nag uh, nagko-comment doon from Canada, no? Sa lahat na lang ng mga taga-subaybay natin, sa lahat ng uh, solid na sumusuporta sa atin, maraming maraming salamat sa lahat. At yan, especially nga pala kay Ate Jane, salamat sa always mong pag-support sa akin, no? Uh, at saka sa lahat ng mga O F Ws nga pala, kayong lahat, uh, nagpapasalamat ako sa inyong lahat dahil uh, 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 dahil siyempre, no, malapit na tayo mag twenty. Okay. Malapit na tayo mag twenty-eight thousand subscribers. So thank you so much. So palakpakan ko muna sa sarili ko. Kasi nagpapasalamat ako sa inyo mga tol, no? Dahil hindi ko makuha to, hindi ko maabot tong twenty, mag twenty-eight thousand subscribers kasi hindi dahil sa inyo lahat, no? Hindi ko makukuha to. So sayang nga lang yung dating channel ko na na-delete ni YouTube. Sayang. Nasa mga two hundred thousand subscribers na sana yun. Or more pa kasi basta mahigit na two hundred thousand na yun eh. So doon sana eh, paldo na sana ako dati. Oo naman yun. Aaminin ko, malaki yun naman talaga yung sahod ko doon, no? Nasa mga eighty to ninety thousand yung sahod ko doon. Alam naman, alam naman siguro yun, no? Kasi sinabi ko naman yun dati. Okay na sana yun. Eh kaso hindi natin hindi, hindi natin hawak yung ano natin, no? Eh yun, na-delete. So okay lang, okay lang naman kasi andyan naman kayo mga tol. Andyan naman kayo, hindi ako nag-ano. Andyan naman kayo na siyempre sinusuportahan din ninyo ako. Hindi man sa financial, may ilan lang din na nag, nag anong financial, pero hindi naman lagi. So, nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Kayong lahat na nanonood sa aking channel, sa mga videos ko. Maraming maraming salamat. Especially nga pala kay sa'yo, uh, Ate Jane, no, na always kang always mo ko sinusuportahan. Hindi mo ko iniwan. Nung na-delete yung channel ko, andyan ka palagi sa ano ko. Andyan ka palagi nakasuporta, no? Kaya maraming maraming thank you. Basta gagawin ko ang lahat. Parang mainit na dito. Okay, okay, okay. Ah. Mainit na, mainit, mainit na. Ah.
Rodrigo Duterte, di ka, di ka na dumaan. Lipat tayo dito mga tol kasi sobrang init doon. Ano siguro tayo? Ah, ah, ah. Ito na siguro. Mm. Oh, oh. Tumaya-maya lang tayo akit doon sa taas. Kakarating ko lang kasi dito. So yun, uulitin ko guys, mga tol. Maraming maraming thank you sa inyong lahat. Kahit nasa mga bago pa lang dyan na nanonood sa aking channel at nakapag-subscribe, thank you. Thank you pa rin sa iyo. Kung bago pa lang, kung bago ka pa lang nanonood sa aking channel at nag-subscribe ka, maraming maraming thank you. Yan yung mga tol. Babawi rin ako sa inyo, babawi ako. Kapag may pera na ako at uh, may ipon, mag, mag-ipon ako para ipapamigay sa inyo, no? Magpaparapol tayo dito sa ating sa channel ko, mag-live ako at magpapalaro tayo, magpapalaro tayo ng basta magpaparapol ako, mag, magpapahula, ganito ganyan. Para naman maibalik ko rin yung uh, ginawa ninyong kabuhitan, kabutihan sa akin, kabaitan, no? So, yun. Ano lang din, no? Para sa mga bilang pasasalamat ko sa inyo ba? Sa lahat ng mga solid. Ah, daming langgam dito. Ah, lipat tayo, lipat. Lipat tayo, lipat. Aray ko. Ah. Yan siguro mga tol, magpaparapol tayo. Magpapa papahula, no? Magpapahula challenge tayo sa lahat ng mga solid ko na so, taga sumus, sumusuporta. Mm-mm.
So, yun lang ang ano ko sa inyo talaga, no? Para man masuklian ko rin yung kabutihan na binigay, binibigay niya sa akin, no? So, isa pa, ah, uh, siyempre, uh, nakuha ko rin yung ano ko, yung pangarap ko na ano, pangarap kong sasakyan, no? Nakuha ko na rin yung pangarap ko na dati ay parang katang isip ko lamang ba na lagi kong iniisip na hindi ko kayang kunin tong ano na to, ito ganyan, dahil eh, sino ba naman ako na makakuha ng, siyempre sa pangarap, wala namang libre naman talaga mangarap, di ba? So hindi ko inisip yun na makukuha ko talaga, no? Pero sa totoo lang, hindi ko rin naman talaga makuha yan. Pero may isang tao talaga na tumulong sa akin, no? Sobrang uh, todo suporta sa akin talaga, na isang tao na isa din, no? Na bakit nakuha ko yung sasakyan na yon, no? Dahil sa suporta niya. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo, Ate Jane. Utang ko sa iyo yung buhay ko dahil biro nyo, pangarap ko lang yun na parang dun lang ako ba, sa pangarap lang, pero andyan ka lagi sa akin, hindi mo ko pinabayaan. Kaya maraming maraming salamat talaga, no, sa kabutihan mo sa akin. Kaya thank you talaga. Wala akong masabi talaga, no? At uh, yun, sana uh, dadami po yung subscribers ko, mga viewers ko. May mga ano naman talaga, may mga time talaga na times na uh, mahina yung views natin, pero okay lang, no? Oh, eh, nyati. Kaya naman tayo. Ngayon guys, wala akong sahod ngayon talaga, totoo lang. Wala akong sahod. Kasi hindi kasi pwedeng makuha yung ano, yung sahod mo kapag hindi abot ng one hundred dollar, no? So one hundred dollar equivalent of five thousand dito sa Pinas. Yung sahod ko nung umabot, umabot siya ng uh, Ito, sorry, nandiyan na. Umabot siya ng one thousand, oh, five thousand four hundred yung ano ko, yung sahod ko. Pero may kaltas pa kasi yan eh sa tax namin. Bilang isang ano, YouTuber. May kaltas pa yan, kaya nakaltasan na yung yung total is ninety-three ninety-three dollar. So hindi siya umabot ng one hundred dollar. Kaya hindi ko nakuha. Oo. Yung totohanan sa aking ano. Uh, okay na lang din. Okay lang yan. So, basta maglalakas yung boss natin, lalaki yung subscribers natin. Magpaparapol ako kahit na kailangan ko yung pera. So, uunahin ko muna kayo. Huh? Para man lang masiyahan kayong lahat. Ano naman. Bilang masalamat sa inyo. Paparapol tayo. Or maka, may mag-sponsor dyan <laughs> ng parapol, mga premyo. Ano? Kaya pumala. Kaya pumala. Tumaya, akyat tayo sa bundok. Hmm. Ito lang. Simple ang buhay. Ayos, swerte. Hmm. Sana mabuo na yung sampung sampung bola. Sana mabuo na yan. Kasi kailangan ko rin maka maka tanggap ng pabuya. Ito. Parang kilala ko to.
Kilala ko to. Bakit? Di ba yung... Di ba yun si... Alaga ni ano? Alaga ni Johnny. Yan si Pepe. Pepe yung maskara. Tingnan niyo. May parang nahanap, may nahanap siya. Wala. Tay. Pepe yung maskara. Wala. Pepe yung maskara nga. Yun yung... Ang trader yun. Ang trader yun kay Johnny. Ito yung video nila. Na. Nako. Paano na to? So ngayon sigurado ako. Andito si Johnny. Tara, punta natin.